Tapos na ang NBA draft at ang France ang kauna-unahang foreign nation na at least 3 native players ang nakapasok sa top 10 at first foreign nation na nagkaroon ng top 2 picks. Expected naman na may mga makukuha sa draft mula sa ibang bansa, especially mga European countries. Pero bilang Pinoy at Asian, inaabangan ko sa draft na to ay kung may mapipili bang Pinoy. Sa first at second round, out of 58, 56 players ang napili. At bukod kay Zach Edey na may dugong Chinese, bagamat nire-represent na niya ang Canada, wala na pong napili ng mga Asian players. For this year draft, marami ang disappointed, lalo na ang mga Japanese fans na hindi nakuha ang kanilang rising star na si Keisei Tominaga, ang binansagang Samurai Curry. Same feelings na naramdaman ng mga Pinoy noong 2022 NBA draft nang walang kumuha kay Kai Sotto. Si Keisei Tominaga ay legit NCAA Division 1 star. Sa kanyang final year, nag-average si Tominaga ng 15.1 points per game at sinasabi na pinaka-shooter sa draft class na to. At mas better player pa nga daw over Bronny James na kinuha ng Lakers sa second round. Salamat sa kanyang tatay. Kumakailan lamang binigyan si Tominaga ng multi-sneaker deal ng The Curry Brand at kauna-unahang international athlete na binigyan ng kontrata ng Curry Brand. Unfortunately, wala ngang pumili sa kanya sa katatapos na NBA draft. Pero hindi man napili sa draft, possible naman na may kumuha sa kanya ng mga NBA teams bilang UFA. Pero sa mga oras na to, wala pa. Ito medyo good news. May Pinoy, o sabihin na natin may dugong Pinoy, ang Phil-Am na si Boogie Ellis, teammate ni Bronny James sa University of Southern California. Bagamat wala rin pumili sa kanya sa NBA draft, pero right after the draft, binigyan naman siya ng Exhibit 10 deal ng Sacramento Kings. Sa kanyang final year sa Trojans, si Boogie Ellis ay nag-average ng 17.7 points. Though wala pa kasiguraduhan, just in case na makapasok siya sa final roster ng Kings, he will be the fourth player na may dugong Pinoy na makapaglalaro sa NBA. Sana matulungan ha ni Coach Jimmy Alapag. Isa pang Asian ang nabigyan ng Exhibit 10 contract right after the draft. Ang 6'8", 21 years old na si Jackie Cui ng China, produkto ng NBA Academy na naglalaro sa Guangzhou sa Chinese Basketball Association. Nakipag-deal si Cui sa Portland Trail Blazers. For more basketball update, please subscribe, like, and follow From the Sideline.
Wag na wag kang lalayo. Halina at sumama dito makipagsaya.